Hindi, hindi namin inaasahan yung hipon na yun. Ang inaasahan na talaga namin manok.
Sabi niya.
Pinya. Manok, manok na tig eighty.
Sarap na nun, pininyahan manok, no?
Hmm.
Ternong-terno, pininyahan manok.
Kaso pati pinya, hindi nakabili.
Hindi nakabili.
Ano na lang, kerot na lang.
Puro sablay. Eh, di lagyan yung hipon ng pinya.
Pre, pre, humingi ka na lang ng tawad kay Dari. Ha? Oo.
Dari, eh, minsan lang to, eh.
Uh, uh,
Minsan ko lang makasama ang mga, mga tropa, yung mga ka-rides ko.
uh,
Eh, sana pagbigyan mo, sorry.
mag-sorry ka. Oo, uh, uh, ayun, sorry.
Sa November na ulit ang ulit namin.
Pre, nag-sorry na.
November na ulit namin.
Uh, nag-sorry na, nag-sorry na.
Nakakaya lang kay Boss Dandy, nalasing yan, natulog sa sa buhanginan.
Pare ko.
Ah, uh, hihintay na lang natin yung...
Oo.
Ito talaga ang dahilan kung ba't hindi sila nakauwi.
Mm, uwi na sana kami ng
Nagwalwal eh. Ang aga pa yung nagwalwal eh. Eh di hindi nakauwi.
Bago naghanap pa ng tsinelas.
Ang malupit nito, yung tsinelas na tag dalawang libo mahigit, Nalo, nawala.
dalawang libo.
Saka yung sunglass pa.
Yung sa glass, pitong libo.
Oh, yung sun, yung sunglass, pitong libo yung sunglass, pinaanod lang sa tubig.
Pitong libo. Hmm.
Oh, alas siyam na libo, no?
Oh, siyam na libo yung nawala.
Siyam na libo.
Pero pinagpalit yung siyam na libo sa banding, walastik.
Pinagpalit sa ampa.
Oo. Oh, ganun kalupit.
Ang nangyari ho sa tsinelas niya, ito na ho na nangyari niya ngayon.
Ah. Ayan.
Yan na po yun. Halagang seventy po yan.
Yung tsinelas niya, laki, McDo.
Uh, Bakdo.
McDo. Oh, wala na yung kanyang Adidas na tsinelas. Tinangay na ng alon.
Hindi naman po siya nag-iisa na nawala ng tsinelas, pati rin po yung isang yan.
Ah. Ito, ito, ito. Ang tsinelas ito. Tag Tagabiyak sila.
Oo. Oo. Yung tsinelas na nawala ho, hindi pa ho bayad yan.
Ah.
Hinulugan pa ho ng three gifts.
<laughs> Maghuhulog pa lang ho sa, sa ano, sa twenty, umpisa ng hulog, eh, wala na yung inuhulugan.
Sabi
<laughs> Pero siyempre, hindi nagagalit yung kanyang labi dabs. Yun yung, yung ano doon.
Hindi, mamaya yan.
Uh, ay, <laughs> eh, titine, message na nga. <laughs> Kaya pala tayo may message na lang. Mamaya, mamaya yan.
Akala niyo, hindi ako pagagalitan na mamaya. Pag dalawa na lang.
Ah. Yan, napaka-understanding. Ako hanga talaga. Oo. Pero mine-message yung ano, galit. <laughs> Hindi parang nag-uumpisa ng hulog, wala nang hinuhulugan.
Sa totoo lang talaga kaya ako napasama to sa, sa aking kaibigan natin si Dandy, gawa ho doon sa manok na eighty. Kaya ito po yung nagsabi na eighty na manok. Kaya no, yung lalaki na yan, na uh, nangako na eighty, pati yung pinya dadamay na rin.
Kaya sa larin.
Ayan o, yan o. Kaway naman dyan, kaway.
Malahibo lang yun. Pero kung may manok, no, hindi makakalimutan niya.
Diba? Oo. Wala. Eh, ang plano nga, pati pinya.
Pati pinya.
Pinya na lang sana, walang manok. Walang wag, ano, one twenty. one twenty manok. Ha? Oh.
Puta ka. Tayo magla-live?
Ah, Teo nga. Nakuna ko yun eh.
Oo.
Ah. Ito pala ang dalawa pa namin kasama. Ayan oh. Oh, yan. Yan dalawa natin. Ay. <laughs> Namumutla na. Ewan ko kung ano ginawa nitong tao ito. Magang na to. Magang nawala.
Ang usapan, doon ako matutulog sa labas sa mga kubo, mga lalaki doon. Aba, eh doon na rin natulog sa mga kababaihan.
Ang agang nawala. Tinanghali ng bangon. Puyat pa. Ba't kaya na puyat?
Daya nga.
Hmm. Malupit. Malupit talaga. May mga sekretong ginawa. Pero ito malupit talaga. Narito na, nagpapaliwanag na oh. Ang haba ng message.
Pero ayos na, na na-chat ko na ang asawa niyan, na absolve na yun yan.
Forgive me raw eh. Forgive me.
Hindi, talaga nakakakulong ng kanina.
Uh. <laughs> one twenty manok.
Balahibo, balahibo.
<laughs> Walang natira.
Balahibo pa lang yan.
Yung pinya, wala na rin. Kerot na lang pre. Hindi pa tayo lampas.
Tsaka yung ano, gata.
<laughs> Yun, gata. Hindi, pagpunta natin. Pag, pagbalik na lang.
Hindi, may uyap man. May uyap.
Yung mga sisiw doon nagkalat, malaki na yung pagbalik natin. Sa saltiki na yun.
Kabili na ng tirador. Sir, kung pumayag yung nagkuha ng kambing, okay na sana yun.
<laughs> Sa saltiki na.
May ayaw.
Ito malupit. Kasi yung pagsagok ng tubig, high tide ano. Inaasa ko na ako, maabot ang puwit nito. <laughs> High tide na pag naalon, abot ang puwit. <laughs> Yung susi, lalawit-lawit. Sa akin ako mahuhulog ang susi. Aba, pagising ko, biglang, biglang ang laki. Yung mga bote, mga naglutang na.
Kala ko aabutin ka eh.
<laughs>
Nasa ulohan mo kaya lumabas yung katang.
Eh.
Oo, nasa ulohan mo, malaki. Si Dan di bumangon.
Saan pumunta yan?
Lumipat doon sa kubo. Sabi niya, problema, nung bumangon, di sinama ang tsinelas.
<laughs> Gabing-gabi naglilinti, naghanap sa <laughs> dagat.
Puta ina, hindi mga alas singko na yun ah.
Naghanap sa dagat ng tsinelas. Yan, lawak ng dagat.
Oo, oh, yun ang masakit doon, yung hindi pa bayad.
Ah. Ah.
Pero malingas yun, pagka yung ano, magkano ka lang uling, malingas yun.
Ah. Mali nga.
So, magagamit mo pa rin, natitay mo lang.
Gusto mo, pag after natin na kumain, hanap, tignan natin dyan, baka nandiyan na.
Baka na dyan oh, nano.
Baka na nandiyan na.
Nano dyan.
Si, si Glenn nga, parang wala lang eh. Yung tsinelas na nawala, parang wala lang eh. Pero kinakabahan na yan.
Kinakabahan na.
Kinakabahan na yan si Glenn, oh. Wala ang tsinelas, ubos. Wala pang ano.
Taon.
Wala pang bayad, wala na binabayaran.
Yan po talaga salary, salary no, Areo. Yan oh, yung taong yan. Oo. Oh.
Tandaan niyo yan, mambubudol.
Tatandaan nyo yan. Budol.
Mambubudol yan.
Sana all, dahil ako ng Hanggang kanin. Pare, mas advance pala tayo ni Par Romulo.
But,
Advance na yung kanyang ano, sahod sa vlog.
<laughs> pwede. Pwede, pwede.
Kasi di na natin siya makikita sa company, busy na yun eh.
Kaya nga. Yun ako makagilap talaga. Ito si Elvis, yan ang may sala talaga eh.
Oo, oh, sala yan.
Pinaniwala itong dalawa na may tago one twenty manok eh. Eh, one twenty, eighty.
eighty, eighty, sixty.
sixty.
Nung ano, nung pagdating, eighty.
Oh.
Habang natagal, one twenty. Ano?
sixty daw yung manok.
Nung paggabi na, thirty na raw. Ano yun?
Oh, sama naman itong dalawang ito eh. Oh. Sama naman yung dalawa. Sabihan na may sixty manok eh. Sama eh. <laughs>
Dahil mapapagalitan ako ng asawa ko, akala ko yung makakabili ako ng manok.
Uh, humingi ka na ng sorry.
Gawa ko nito.
Ah.
Balahibo lang yun, oh.
Um, humingi ka na agad ng sorry.
Tinatago yung kasalanan.
Ano, walang tigil na kahingi ng sorry. Pagpasok mo pa lang ng bahay,
Ay, nako. Kakain ka pa niyan?
May isda naman kayo.
paglampas, paglampas pa lang ng bahay, magpaliwanag, paglabas pa lang, magpaliwanag ka na.
Hindi, dadako mo rin sa amin.
Hindi. Ang gawin mo pala, dumaan ka na sa tindahan, bumili ka na agad ng sabon, pambabad.
Sabon. Ano kaya sabon maganda?
Ariel, panlalaki. Oo, panlalaki.
Kulay pink ang ano.
Ah, para pagdating mo agad, sasabihin mo agad, nasa yung mga pambabad na labahin at ibababad ko na.
Hmm.
<laughs>
Hindi ka pwedeng ano, pang clear, clear?
Ah, eh, yun muna. Hindi ko ah. Oh. Pero yun talaga nakabudol sa inyo eh, yun oh.
Hmm.
Yun oh, tumawa. Ngiti-ngiti na. <laughs> Tapos ang malabit, yung motor, pinalag pa.
Oo, oh, oo nga. Pina, pinasingaw pa ang ano, yun pa. Hindi ko...
Dapat pa rin, da, wala yata pa ako ng higaw. Oh. Naka-osli.
Oh, meron.
Bit na ko siya.
Nakalak yan.
Ha? Ang haba.
Nakalak yan.
Oh, ang haba.
Sige talaga ano yan eh. Hindi na natanggal.
Ito malungkot. Malungkot na, wala na.
Eh wala, eh, sa kalmang sino ka naman malulungkot na wala ang manok, na wala pang pinya. Sino ka naman malulungkot ng ganyan?
<laughs>
Eh kahit naman sino hindi matutuwa sa ginawa na yun eh.
Aba. Eh, pinaniwala. eighty manok. Ilan na yon? Magi, ma- ano na? Tatlo na? Yung eighty, oh.
Tumigil nga sa bilihan, tinitigan lang yung may-ari.
Yeah. Oh, alas tres. Ah, bumawi naman pala yan, oh. Inikuha ka ng, ano, ng mga kutsara. Bumawi, bumawi.